Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo ulit akong magluto ng hiniwa-hiwa ni Tatay Mike na karneng baka. Hindi ko na naman alam ang pangalan nito pero syempre pare-pareho lang naman ang proseso ng aking pagluluto. <laughs> Bahala na lang kayong bigyan ng pangalan nito. Basta sa akin, napakasarap or masasarap lahat ang niluluto ko para sa aming pamilya. <laughs> Kaya sabi ko lagi, magluto na din kayo, gayahin nyo na ang niluluto ko para matikman nyo rin ang sarap na sinasabi ko. Eto, naglagay na naman ako ng iba't ibang mga pampalasa. Naglagay din po pala ako ng rosemary dito, ng paprika, ng Italian seasoning, ng durog na paminta, ng sibuyas, ng bawang. Ayan. Kapag pa, kapag ka pinaghalo-halo ang lahat ng mga ito, may kakaibang aroma at lasa ang lahat ng mga ito. So ayan, imekos-mekos na lang ulit. Huwag nyo nang pansinin ang aking kawali. Wala pang pambiling bago. <laughs> So eto, naglagay din ako ng whole mushrooms. Whole mushrooms. <laughs> Whole. <laughs> So ayan, pamparami lang ulit yan. So ito ang inihanda ko na pagkain namin ngayong araw. At syempre, ito ang ulam. At maglalagay ako dito ng itlog bilang kanin kasi nga hindi nga ako kumakain ng kanin. So eto na naman ang ating tomato paste. Kasi nga, sabi ko nga, eto lang ang approved sa akin na pwede kong gamitin. Ang tomato sauce ay bawal. Pero ang tomato paste ay pwede. So ayan, pagkatapos kong lagyan ng tomato paste, halo-halo ulit. At antayin na lang na maluto ang lahat ng ito. So ayan, hindi na rin ako naglagay ng tubig. Kasi kusa namang nagtutubig ang ating mga karne. At hindi naman ako mahilig sa mga ganito na masabaw. Talagang pinapaiga ko yan hanggang sa mawala ang tubig nito at matira na lang yung malapot na sauce. Yun na, luto na. <laughs> At hindi ko naman na ito pinalambot at malum- malambot pa yung karneng bakang ito. So ayan, kasi nga maninipis lang naman at mabilis lang na maluto. So ayan, naglagay ulit ako ng ground black pepper and then halo-halo ulit ng chili flakes para may manunuot na naman na hagod sa ating lalamunan. Lalong-lalo na na mamaos na naman tayo. So kailangan ko na naman ng bitamina sa lalamunan. <laughs> <laughs> Ang tawag ko kasi sa chili flakes, sa mga siling ito, bitamina ng aking buhay. <laughs> Pampagana special ang mga sili sa aking mga niluluto. So, ayan, paluto na naman ang ating menu for today. So, ayan, medyo palambutin pa natin ng konti, palutuin pa natin ng konti ang ating karne. Pero yung mga ibang yan, yung mushrooms na yan, okay na yan kahit nga half cook pa lang yan. Ayan, medyo malapot-lapot na ang ating niluluto. Ilagay na natin ang itlog and then ready to serve na naman ang ating pagkain sa araw na ito. Ito ay magandang pambaon sa araw-araw. Hindi ka high blood din dito kasi ang lasa ay hindi ka high blood, high blood. <laughs> So that's all for today. Thank you for watching. See you next time. Bye!